Hello guys, uh, welcome to uh, the Filipino Village, uh, Filipino Market in the Twin Cities, diri as uh, Minneapolis, Minnesota. Tag-iya ni guys, uh, si Herman ug si Faith Filipino, atong uh, suod nga mga higala from Cebu, no? Uh, gipanalanginan sila sa Ginoo nining uh, uh, business. So ila ni guys, uh, mostly sa mga products diri gikan gyud sa Pilipinas. So daghan tag- daghan mga dry goods oh. Ah, na ay oh, tanawa ninyo. Ang mga chips, oh, Skyflakes, nagaya, ah, nagaraya o dried ah, mango. So looking forward nga mabutang atong dried jackfruit dinhi ah, guys. Og ah, oh, nakita nimo. Bisan ang mga canned goods, sardinas, Spam. Oh, gikan guni sa Pilipinas, Century. Ah, tuna guys. O nya naa gani pod sila mga food supplement dinhi ah. Munya naay ah, pansit oh, mga kanton. Og naa poy mga ah, mga kuano, naay pinakurat. Uh, unya naay mga suka, Datu Puti, Silver Swan. Mura ra gyud ni og ah, Pilipinas, mura ra nig Cebu. Mura ra nig Manila guys oh. Tanawa. Mga pang-seasoning. Oh, sisig, Knorr, Mama Sita's, ug kuan mga kuan nini ah, oh. Mga basta gikan ni sa Pilipinas nga mga product, isda naka-frozen na dinhi ah. Unya naa sad ang mao ni ang ah, bread and butter nila ni Herman oh. Ah, kay manghimo ay man ni og billiard table oh. So kuan ni hinimong Pinoy ni guys. Oh, hinimong Pinoy. Quality product. Oh, one thousand nine hundred ninety-nine two thousand dollars. Naa poy mga miswa udong. Oh, ta. Naay mga kuan dinhi ah. Na udong oh. Naay pansit canton. Oh, tanan.
Did that, that work?
So kuan guys, feel kuan gud kung mag-crave kag Filipino products, labi na dinhi ah sa area sa Minnesota o ba gani mo travel from Canada, mamalit sila volume products no, para lang gyud dalhon sa ilang nga lugar. So paki-share kung naa moy mga paryente, ah, mga higala dinhi dapita sa Twin Cities sa Mi- Minnesota. Pwede ra mo mag-order dinhi ah, guys. So paki-like and share. Salamat, thank you and God bless.